Sandstorm, oh. Patay. Hindi ako nagdala ng mask. Mainit na nga, sandstorm pa. Stilan dolor. Pasok na tayo, mga inday, mga undo. Payong tayo at mainit pa rin ang panahon. Wala pa rin ulan. Yung pinagdadasal ko na umulan, hindi nangyayari. Yun oh. Ano yan? Uulan o sandstorm? Madilim. Tapos, ang pangit ng init. Sobrang alinsangan. Hintayin niyo muna akong makarating sa bahay, sa trabaho bago kayo umulan. Bago kayo umulan ng sandstorm. Sandstorm yan dun banda oh. Ado. Mukha ng pawis. Ang init. <laughs> Nag-oil. Parang nag-oily yung mukha ko sa pawis, no? Yun, oh. Nagdadala ako ng tissue, guys. Ayan, oh. Para may pangpunas ako. Naglalagay ako ng tissue sa likod ng damit ko, sa likod, sa dibdib ko. Kasi yung pawis, tagaktak. Tapos nagdadala rin ako pamunas sa mukha. Yun eh. Sandstorm. Kala ko uulan. Oo, uulan nga. Uulan ng sandstorm.
Malapit na ako. Makakarating din. Aircon. Tapos pasok. Galing sa init, aircon. Kalaban mo, sakit sa ulo. Ang pawis. Kaya sumasakit ang ulo ko. Kasi pagpasok mo, malamig. Malamig na yung building. Yun lang. Dito na ako.
شكرا.
Yan lang. Oh, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. At ang aking singit, puro pawis. Yan lang guys. Bye! Thank you for watching. Mag-umpisa. Magpapailaw pa pala ako. Mag-air, yung mga aircon. Ilaw, aircon. Yun na. Bye-bye. Yung nilagay ko tissue sa dibdib ko. Ito oh, basa. Pailaw muna tayo. Pagkatapos dito, pupunta tayo dun sa kabilang opisina. Magpapailaw, magpaandar ng aircon. Sana yung remote. Ganyan ang ginagawa ko sa araw-araw. Siyempre, trabaho. Trabaho, trabaho.
Punta tayo sa kabilang opisina. Magpaandar tayo ng aircon, tsaka ilaw. Yan. Tanggalin natin itong hugasan. Init. Yan lang. Tapos na. Maglilinis na ako. Umpisahan ko ng aking linis. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. Bye. Bye.